Hi, good morning. Good morning, everyone. Welcome to Jo Life in the Philippines. Hello. Kumusta po kayo lahat? At okay lang po ba kayo? Ako, nandito ako ngayon sa bahay. Kasi maulan, maulan dito at di muna ako umalis dahil sa property ni Ma'am Ima wala rin trabaho. Kaya rest muna sandali. Then si Perry nandun sa farm. Hello po, Ma'am Los, Ma'am Emma, good morning po sa inyo. Then meron akong bisita ngayon. Yan. Sino yan? <laughs> Hello?
Hello.
Hello po.
Hello po.
Ayan, nandyan si Prany. Meron kaming bisita ngayon. Naglalakad siya sa napaka ilang kilometro. Kasi ngayon kasi is a Christmas. Christmas na. Kaya si Prany is naglakad siya ng maayos. Tapos merong gift. Say hi, Bab!
Hi everyone.
<laughs>
Hello.
Okay, then merong binalot si Jana kagabi. Dong, kay Ma'am Luz na. Oo. Kay Ma'am Luz nagihatag ni kuan ni Prany. Binigyan si Prany ng gift from Ma'am Luz. Then ano, tapos nag ano muna siya, nag-snack. Tapos ka nang nagmahaw, no? Tapos ka nang kumain? Ha? Si Prany is, ang imong module, saan yung module mo ngayon?
Bye.
Ay, kaya mo na mag-answer. Pag mahirap daw yung module niya, pupunta siya dito. Tapos pag kaya daw niya, siya na lang daw. So, ang imong module, since nagi ansira ninyo ni Ate Jana, kumusta? Perfect? Ah, first honor. Ayun, very good. So,
Thank you po, Ma'am Bless.
Oh, thank you po, Ma'am Los. God bless daw po. Oo. Si Prany talaga is isa yung na biyayaan ni Ma'am Los sa mga ano niya, mga biyaya. Kaya ako ay nagpasalamat din sa buhay ni Ma'am Los kasi talagang napaka-love niya yung mga bata, lalo na yung walang-wala. So ihatag mo yan kay ano ha, kay sa imong maguwang, sa iyong kapatid isa. Buksan mo na ni Prany kung ano yung gift niya. <laughs> Ah, purol, shirt. Nice. So yung mga ganyan yan, talagang ano pa yan. Delivery pa yan, Dodong. O, nana kay purol ha.
So, yung mga bata umalis. Wala dyan dyan. Pumunta ng school. Nagpass sa kanilang mga module at si Jana naman. Si Jana at si Janjan at si Pido doon sa school. Every month kasi nag ano kami sa ano ni Jana. Monthly. Merong monthly si Jana every kuan niya. So pinahatid ko kay Janjan at Pido. Merong ano doon. Si Manong sa kay Gabaw. Pupunta doon sa kabilang bundok. Habang sumakay siya sa kalabaw is kumakanta siya. Yan. Pa ano yan siya, pababa. Oh. Wag. Naririnig yan sa mga aso niya. Tinatahol niya. Ah, kaya pala may aso rin sumama. Okay. Yan, maputik. Maputik ang daan. Sandali, madulas yung ano dito. Tapos, ngayon, mangulkol ako ng kamote. Mangulkol means is manguha. Punta ako doon mamaya sa kamutihan. Ito yung kamote namin. Tinanom lang ni namin sa gilid-gilid. Yung kumbaga inano lang ito. Tingnan ko muna. Uy, hala. Di ko pala nabantayan. Ang laki pala nito. Namatay na. Ayan. Nasa ano lang ito. Tapos magpatanim ako ng bago. Yan, ginabunot lang. Uy. May ano na siya. Parang nasa daan lang ito. Ganun lang.
Nakakatuwa kasi pag mga ano ka, magtanim ka ng kamote. Tapos iwanan mo lang. Pagbalik mo yan na may laman na. Ah, okay pa. Bali sa ano lang ito siya sa lupa. Tinitingnan ko. Ayan, nakalinya lang yung ano dito. Bali yung kamuting kahoy. Ito, nagtanim ako ng ganito na malaki na ano. Yung kagaya doon sa farm. Tapos may germelina. May saging doon sa taas. Yung saging na tinanim namin ni Piri yun. Yung kamuting kahoy. Pag ilang araw kasi wala ako dito sa bahay, kaya bihira ko lang ano dito. Uwi ako hapon na. Tapos ito yung mga tanim. Hello, Ma'am Mercy O. Thank you, ma'am. Ayun. Mga tanim namin sa paligid, yung mga saging is ito na. Matanda na. Meron na silang mga bunga. Hindi magtatagal, makain na namin to. Sa ano kasi, sa farm, marami na talagang bunga ngayon doon. Sa ano, yung saba namin. Marami ng bunga. Sunod-sunod sila. Nagpahinog kami para sa ano, Christmas party namin doon. Yun si Prany, umuwi na siya. Dala-dala niya yung gift niya. At nagdala rin na siya ng biskwit. Ayun. Christmas. Ayop sa Christmas or ano, walang ulan. Walang bunok sa ulan ba kasi pag umulan talagang na ibang ano, liba lang kung nasa church. Okay yun, pero yung kagaya kahapon, bukas ang schedule namin is going to island. Hello, good morning, Ma'am Popoy. Thank you so much, ma'am. Update po ako bukas kung anong meron bukas. God bless. Ito lang muna ang aking update today. Then, thank you sa pagpanood nyo sa Jo Life in the Philippines. And thank you. Merry Christmas, everyone, and have a great day. Bye-bye.